Magandang umaga po, Buhay Trucking. Mga idol, ah, andito ngayon si Buhay Trucking kung saan ah, ah, mag-i-start na tayo magloading ng Manila to Zamboanga City. Yan, ah, maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng D N A Engineering Construction, mga idol. Ah, Buhay Trucking, ah, sa pamumuno po o ah, sa pangunguna ng ating butihing ah, minamahal na si Engineer Demi Aquino at ni Ma'am Engineer Bella Di Malawan. Yan mga idol, ah, pakita ko po sa inyo o ipasilip natin saan man sulok ng Pilipinas sa ating mga kababayan ang, ah, ang actual na paglo-loading ng mga kagamitan natin na ginagamit sa constructions. Ito pong mga ikinakarga na ito, ito ang ating uh, ibabiyahe o dadalhin natin dyan sa Zamboanga City. Shout out po sa mga taga Zamboanga City o yung tinatawag natin na Region nine o mga taga uh, Barangay Paso Bolong, Zamboanga City. Sila yung mga Uh, wa walang sawang sumuporta at tumulong kay Buhay Trucking. Yan mga idol, nakikita natin na uh, actual tayo uh, hinahakot ang ating mga uh, kababayan o ating mga idol, ang mga pangarga po. Yan, andito pa po uh, Buhay Trucking mga idol yung ibang kagamitan. Yan, isa-isa po nilang kinakarga. Mag-iingat po kayo mga idol. Yan, uh, mag-iingat sila. Yan, uh, inilalapat po nilang maigi o, o pinepwesto ng maayos mga idol. Yan. Magandang umaga po sa lahat ng mga empleyado ng D N A. Mag-iingat po kayo sa ginagawa niyong pagtatrabaho. Yan mga idol, ah, gayang nabanggit ni Buhay Trucking, ah, kaya po kayo makakakita ng mga iba't ibang mga kagamitan. Ah, dahil nga po ah, nandito tayo sa compound ng D N A Engineering. Yan mga idol. D N A Engineering and Constructions. Ayan, oh, Engineers, Designers, Builders mga idol. Yan. Yan po ang pangalan ng company sa pangunguna po ni Engineer Demi Aquino mga idol. Yan. Ah, yung iba pong mga empleyado natin ah, magdadatingan pa lang. At yung iba pong mga empleyado, Buhay Trucking, aabutan natin sa Zamboanga City. Sila po yung ah, ah, mga nauna doon. Ah, malaki po kasi mga idol at madami ang ginagawa dyan sa Zamboanga City. Yan, kung mapapansin niyo, Buhay Trucking, kaya maraming mga tao. Yan, oh. Ganyan po ang actual na pagkakarga. Yan, iniisa-isa po nila, inaayos ang pagkakarga po dyan sa ating truck. Ah, ito po yung mga ibang kagamitan na Buhay Trucking. Ayan po. Ayan po yung mga ibang gamit na nadadali natin dyan sa Zamboanga City. Yan. Yan, ah, actual po nilang hinahakot isa-isa yan, ah, Buhay Trucking. Yan po. Oh. Ah, inaayos po nilang mabuti mga idol upang mapaganda ang uh, posisyon sa loob ng truck, ah, Buhay Trucking.
Yan, ah, paulit-ulit na po tayo na nagkarga ng mga materyales ng construction dito. Ah, dinadala po natin ng Zamboanga City, ah, mga idol. Yan. D N A Engineering and Construction po, Buhay Trucking, ang kumpanya ng ating ah, ah, walang sawang pinapasalamatan ah, sa araw-araw mga idol. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala nila kay Buhay Trucking, especially sa ating ah, ah, D L Y Trucking Services. Yan. Ah, sa pangunguna ni Engineer ah, Dennis Daos at ni Madam Estrelita Leonardo Daos. Yan. Ang mga idol, ah, actual natin ah, o, o personal natin na nilalapitan sila upang maipasilip natin sa ating mga kababayan. Yan, ah, hindi na natin ipinasok ang truck mga idol sa dahilan na masyado pong masikip. Yan, kaya mas na uh, ginusto na lang nila, hakutin na lang Buhay Trucking ang mga pangarga upang uh, maginhawa tayo. Pagkatapos po ng mga hinahakot na yan, Buhay Trucking, yung nasa truck naman po ang ililipat nila. Yan, yan po ang mga actual na pagkakarga po. Yan, ayan, ayan pa po, uh, Buhay Trucking. Ayan pa yung mga pangarga natin. Ayan pa po yung mga ibang kagamitan. Ah, kasama po natin mga ibabiyahe yan papunta sa Zamboanga City. Ah, Region nine po, muli babalik tayo. Yan ah, mga idol, gaya na nabanggit ni Buhay Trucking, apat na beses ulit tayong sasakay ng barko papuntang Region nine o Zamboanga City. Yan. Apat na beses po tayong sasakay ng barko, Buhay Trucking. Ayan po yung mga ibang gamit mga idol. Yan ah. Apat na beses tayong sasakay ng barko para makarating tayo ng isang Zamboanga City. Yan, nandito po tayo sa compound ng D N A Engineering Constructions Buhay Trucking. Yan, ah, isa-isa natin ay pinapakita sa ating mga kababayan ah, saan man sulok ng Pilipinas. Magandang umaga po sa lahat ng mga driver, helper, operator sa buong Pilipinas po. Ah, ganun din po ang ating mga O F W. Ah, magandang umaga sa kanilang lahat saan man kayong sulok ng bansang naroroon ngayon. Yan mga idol, ah, isa-isa nilang inaayos mabuti. Ah, dyan po sa loob ng truck para maganda po ang pagkakalagay nila. Yan, inaayos po nila ng uh, mabuti yan, ah, Buhay Trucking. Maraming maraming salamat po muli sa bumubuo ng uh, uh, D N A Engineering.
Yan mga idol, ah, ito po yung ano, ah, Buhay Trucking, ah, maasikasuhin natin. Ito po yung ating ah, mudguard na nasa likod natin. Yan, oh. Ah, from Nueva Ecija to any point of the Philippines. Ayan mga idol, ah, maraming salamat po sa Co-Shipping Lines at ayan po ang ating ah, drawing ng ating truck mga idol. Yan po ang ilalagay natin sa likuran ng ating truck. Ah, doon na po natin sa Zamboanga City ikakabit yan. Ayan ah, ang barko po ng Co-Shipping Lines at ayan po ang, ang picture o drawing ng ating truck mga idol. Yan, ah, yan po ang tinatawag nating mudguard. Ikakabit po natin yan. Yan. Mag-iingat po kayo mga idol o Buhay Trucking. Mag-iingat tayo sa ating uh, ginagawang pagtatrabaho. Yan, muli nagpapasalamat si Buhay Trucking sa puso sa D N A Engineering Constructions.
Isa nga, eh, makantaan mo tayo, di mamaya.
Yan, ah, pagka natapos na po Buhay Trucking yan, ito naman ay susunod natin. Lahat po ng mga pangarga na yan ay ililipat natin sa ating truck. Yan, mag-iingat po kayo. Ah, muli paalala ni Buhay Trucking ah, sa mga naghahakot po na ating mga idol o ating mga kaibigan na empleyado po ng D N A Engineering Construction. Mag-iingat po kayo palagi sa inyong mga ginagawa.
Dali lang yan. Baka pinakamabigat. Lalagyan ng lalagyan ng iyo.
Yan, muli, nagpapasalamat si Buhay Trucking, D N A Engineering Construction. Yan, Engineers, Designers, and Builders mga idol.
May sinayang mo. Forma mo na ng kahoy na ito.
Yan, Manila to Zamboanga City po. Ayan. Ah, from N C R to Zamboanga City, Region nine mga idol ang ating uh, trip o biyahe natin mga idol.
Ay, nandito. Ginagawa mo.
Yan, from N C R po to Region nine o Zamboanga City mga idol. Yan po ang ating uh, pupuntahan.
Yan, ah, bigyan po tayo ng ah, ligtas na paglalakbay sa gitna ng kalsadahan, Buhay Trucking.